Kukuha ang DepEd ng dagdag na labing-anim na libong guro ngayong taon para tugunan ang problema sa teacher-student ratio. Pero sabi po ng isang grupo, kulang pa yan dahil mahigit isandaang libo ang kabuang kakulangan sa mga guro. Nakatutok si Ian Cruz.
Dalawang magkasunod na taon ng aplikante si Cecilia para makabalik maging guro sa public school. Noong nakaraang taon, di raw siya pinalad dahil sa kakulangan ng mga sertipikasyon at ilang kasanayang kailangan para matanggap na guro ng Department of Education. Naayos na raw niya ang mga requirements. Kaya sana raw makuha na siya ngayong taon lalo't nabalitaan niyang may sixteen thousand na guro ang kukunin ng DepEd.
Magandang ano, balita po sa amin na mga nag-a-apply, mga applicants po. Mas lumaki po yung pag-asa namin na magkaroon po kami ng ano, ng trabaho at makapasok po kami sa public school.
Umaasa ang DepEd na sa pagdaragdag ng mga guro, mapapaganda na ang teacher-student ratio ng bawat klase na kritikal para matuto ang mag-aaral. Patuloy din daw na tinututukan ng DepEd ang hiring ng mga guro sa bawat rehiyon para matiyak na hindi naantala ang appointment nila. Ayon pa sa DepEd, bilang suporta sa direktiba ng Pangulo na makapag-concentrate sa silid-aralan ng mga guro, sinimula na rin ng D B M ang pag-i-issue ng NOSCA o Notice of Organization, Staffing and Compensation Action para sa pagkuha ng sampung libong admin staff ng DepEd. Madali lamang daw malaman kung may kakulangan talaga sa guro ang isang paaralan. Sumilip lamang sa mga klase at makikita ang indikasyon na nagsisiksikan ang mga estudyante sa isang silid-aralan. Pero sabi ng Teachers Dignity Coalition, nasa one hundred thousand umano ang kabuang kulang na guro sa bansa.
So, kung na-address nila yung shortage uh, at nag, uh, nagkaroon tayo ng twenty thousand last year plus sixteen thousand uh, this year, no? So kulang pa rin, no, ng uh, more than sixty thousand yung guro natin para ma-address natin at um, at um, ma- maibigay natin yung talagang kailangang number of teachers, no?
Mahalaga raw magtuloy-tuloy ang hiring ng guro dahil sa kakulangan ng mga guro, nasa sakripisyo raw ang kalidad ng edukasyon ng mga mag-aaral habang nangangahulugan naman ng mas mabigat na trabaho para sa mga guro.
So, dalawang bagay nga yan, ano? Tumataas yung trabaho niya dahil check-checkan niya isa-isa yung mga trabaho ng mga bata, yung exercises, no, yung grades niya, gagawin niya isa-isa. Individual yun eh, no? At hindi niya rin natututukan yung individual needs, no, ng mga bata natin, ano, uh, in terms of um, learning and even behavior.
Sinisikap pa ng G M A Integrated News sa makuhang panig ng DepEd ukol sa pahayag ng T D C. Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, twenty-four Oras.